Madali.
Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Free ride.
Dito bumababa.
Sasakay natin galing ospital. Kuya, anong pangalan niyo, kuya?
PG. PG po yan.
PG, anong apelyido niya?
Masahol po. Masahol.
Oy, si Kuya PG, ano, Masahol. Kayo ate, anong pangalan niyo po?
Teresita po.
Teresita.
Masahol.
Si Si ate po.
Masahol po. Ah, ikaw.
Ella po, Ella.
Ella. Anong apelyido niyo, ma'am? Ay, parehas lang apelyido, no?
Opo.
Anong probinsya niyo, ma'am?
Mindoro po.
Oy, mga taga Mindoro, shout out sa inyo. Ayan, kapitbahay nyo, nasa free ride ngayon sa taxi sila ngayon ang nakakuha. Alas 12 hanggang alauna, free ride po tayo. Ayan.
Kita si PB.
Oh, free ride po ito, hindi po ito ano.
Ang bait naman ni Kuya. Thank you.
Ayan, dahil sa free ride ni Kuya, tuloy-tuloy tayo tulad kahapon. Nakuha natin taga ano, estudyante ng Taytana, Maynila. Ayan, shout out sa inyong dalawa kahapon. Tapos yan si Kuya. Ano yan, nagpa-check up ba si Kuya?
Ako po.
Pa-check up.
Ah, si ate.
Check up sa ate.
Ate, pwede kayo mag-shoutout sa mga kapitbahay nyo, kakilala nyo.
Shout out sa mga kapitbahay namin sa Bella Vista at sa mga kamag-anak ni Ting sa Mindoro.
Ayan. Sige lang, sige lang.
Malapit na Pasko. Merry Christmas.
Anong masasabi niyo, ma'am?
Mabait si Kuya.
Anong masasabi niyo po, ma'am, sa free ride kayo ngayon? Dahil kayo ang nakakuha ng libreng sakay kay Kuya.
First time pala to. Meron palang ganito, Kuya.
<laughs>
First time.
Ayun.
Oo. Sana lahat ganon. Sana
Meron tayo free ride.
Ang pangalan mo, Kuya?
Every day, oo. Ano na lang po sa taxi vlog, makikita nyo naman po yan.
Papalo kita, kuya.
Opo. YouTube po yan, ate.
Ah, sige po.
Palagi po yan,
Makikita nyo po. O, araw-araw po tayo may free ride.
Magsusubscribe ako sa inyo.
Ah, sige. Ano yan mga kabayan, sila naman ngayon kahapon, yung estudyante ang binigyan natin ngayon, taga ano naman, province naman sila. Ngayon,
Ano pangalan mo, kuya, sa YouTube?
Taxi vlog.
Taxi?
Vlog. Yung vlog ko, Victory. Ayan. Sila ngayon ang ano natin ngayon, yung sa bahagi ng libreng sakay ni Kuya na handog na pamasko. Eh mga kabayan, siguro ano, pasupport na lang din sa video namin nila ate. Dahil dito ba kayo nakatira, ma'am?
Sa Cavite. Eh, siya po, sa Pildera. Kami po sa Ano, General Trias, ngayon kami.
Ah, nakakauwi pa naman ng probinsya, ma'am. Hindi na.
Siguro itong Pasko, pilitin po makauwi.
Ha? Oh, bababa na tayo. Yan ang mo.
Kasi yung nanay niya ay 91 years old, mapasyalan naman.
Uy, batang-bata, 91.
Oo. <laughs> Yung aking biyenan, mabait yun.
Nasubscribe na kita, kuya.
Ah, okay.
<laughs>
Thank you, thank you. Bali mamaya mapapanood nyo to mga, siguro mga 2, makikita nyo na yung ano nyo dyan.
Ah, talaga.
Ayan mga kabayan, ang ano natin,
Pamasko niya yan sa amin, kuya.
ayan, pamaskong handog ni Kuya sa free ride sa taxi. Ang gamit natin na taxi mga kabayan, ano,
Mm. Marami kayo, kuya?
LP Blue. Ako lang siguro sa company, ako lang nagbibigay ng libreng sakay.
Ah.
Sana suportahan po ninyo ang free ride ni Kuya.
Baba na tayo.
Ayan, anin ka ng anak ko. Isi-share ka sa lahat.
Thank you ma'am, thank you.
Oo.
<coughs> First time nyo bang ma-opera ng free ride?
Like and share. Opo.
First time po.
Kala ko nagbibiro ka, kuya, eh. Totoo pala.
<laughs> Totoo po yan ma'am, wala po tayong babayaran sa taxi dahil
<laughs> Kala ko ini-scam mo kami. <laughs>
ano tayo, yung may oras naman tayong binigay.
Mm.
Alas 12 hanggang alauna, libre talaga tayo sa sakay.
Ah, ganitong oras.
Oo.
Jeng, take note. <laughs> Sa gabi, kuya, wala?
Wala na rin kasi ako nasa bahay na rin po ako niyan sa gabi.
Ah, sa gabi kasi ito nauwi.
Oo. Pero sa araw, continuous po tayo sa free ride ni Kuya.
Diyan po yan nag-work sa MOA, gabi na nauwi.
Ay, sa MOA ka nagtatrabaho, marami na tayong nabigyan ng free ride ng MOA. Ngayon, mama, ipapasyal nyo lang yung mga, ay, yung apo.
Pakainin daw kami. Kasi ngayon lang kami nakita na naman ng mga to. Taga Cavite po kasi kami.
Yan.
Nagpa-check up lang.
Pwede kayo manawagan sa probinsya nyo kung yung mga hindi nyo na nadadalaw.
Ting, tawag ka raw sa ano, ay mga taga Mindoro. Uwi daw si Ting.
Ayan, pwede nyo pong anuhan. Opo, para
Uwi daw si Ting sa ano, bago magpasko. Ay, bago magpasko ba?
pagkakataon nyo pong panawagan sa kanila.
Mahina po ang pandinig kasi tatay.
Oo.
<laughs>
Ayan si Kuya, medyo mahina daw ang pandinig pero ipakikita natin sa ano, ayan. Ayan si Kuya.
Ah. Ma, makikita ka sa Mindoro, mapapanood ka.
O, di ba?
Tanggalin mo yung mask mo. <laughs>
Ayan. Ayan si Kuya.
Saan yun?
Ah, bali, asawa nyo po yan. Asawa nyo po.
Apo, apo.
Ah, ilan naman po anak nyo, te?
Anim po.
Ayan, ang anak ni ate, 6. Ilan na po, ate?
Lima ang apo.
Medyo malabo dahil madilim yung ano, yung makulimlim dito sa Maynila, mga kabayan.
Makulimlim dito. Kanina maliwanag eh.
Kanina medyo umaraw pero ngayon medyo madilim.
Ay, may sipon. Wala siyang
Ah, si ate, ano yung bunso?
Ah, may sunod pa po, estudyante. Pangalawa sa bunso po yan.
Ayun, oh. Sinundan ng bunso, oh. Sana dinamihan nyo.
Oo.
Magaganda pala anak nyo. <laughs> Ayan, nasa MOA kami, oh.
Maganda lahi namin. <laughs>
Ayan. Ayan, MOA, MOA.
Oh, ayan.
Ayan, IKEA.
Ipapalo ka raw ng anak ko, kuya.
Ngayon, mamaya ate, nakita na kayo sa buong mundo. Kaya pagkakataon natin pareho na yung mga kakilala natin, kahit dito sa pamamagitan ng video natin, mapanawagan nyo, yung hindi nyo nakukumusta dito, kumustahin nyo na po.
Wow. Mabuti, kuya, nag-lipstick ako.
Yung mga kababata nyo po, ayan. Pagkakataon nyo po yun, makikita kayo sa video.
Salamat kay kuyang driver. God bless. Mabuti na isipan niya itong ganito.
<laughs>
Community service na rin to.
Ayan, yung mga ano, mga kababayan.
Ganda ng community service niyo, kuya.
Ayan, yung mga kababayan natin na mga nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabayan, yung mga sumuporta sa mga sumuporta sa video ko.
Dito po tayo tayo.
At saka yung ibang magsusubscribe, pakilambing na lang din dito sa video namin na ito nila ate.
Taxi vlog.
Oh.
Subscribe na lang po si Kuya, Taxi Vlog.
Ayan, oh, si ate. Ilan ang, ay may asawa na kayo, te?
Opo. Ito po anak ko.
Ayan, may isang anak na si ate.
Dito lang po kami sa tabi.
Ah, dito na kayo.
Ayan.
Ayan. Ito, dito sila bababa mga,
Salamat, kuya, ha.
Libre talaga to, Kuya.
opo, libre po talaga yan.
God bless,
Opo.
You, thank you
kuya.
Thank you, thank you.
po.
Tingin, tingin at.
Dito tayo sa kabila. Saan tayo dadaan?
Tingin, tingin, tingin. Sige, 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 sige.
Diyan, diyan.
Ayan, bababa na sila mga kabayan.
Thank you po.
Okay, okay.
Thank you.
Sige, dandahan lang. Okay. Ayan, thank you mga kabayan.
Salamat, kuya.
Ayan sila ate, bababa na.
God bless.
Ayan.
Sa kabila na lang kayo?
Okay. Sila naman ngayon ang free ride natin. Sana, ano, sana.
Thank you, Kuya.
Oh, thank you, thank you, thank you. Merry Christmas advance.
Napalibre pa tayo.
Ayan, siguro, pa-support na lang ng video. Medyo madilim na kami dito dahil nasa ilalim ng ano sila. Ayan sila, ma'am, oh, ayan. Ayan, kaway, kaway. <laughs> Ayan. Ayan sila. Thank you, thank you. Ingat, ingat. Ayan sila. Sila ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya. Ngayong Martes ng tanghali. Ayan. Mga kabayan, ito, pa-support na lang din sa video namin at sana palambing na din, pa-subscribe sa pamaskong handog ni Kuya, free ride sa taxi. Bye-bye sa inyo mga kabayan.